Okay, hi guys. Andito tayo ngayon sa farm, guys. Magkakabit tayo ng CCTV. Okay, yan guys. Magkakabit tayo ng CCTV dito sa farm. Okay, ito yung CCTV na na-order ko sa online. Yan. So, dito daw namin ilalagay sa taas yung CCTV. Diyan banda. Para makita doon sa dulo. So, nagkabit pa siya ng wire. Yan. Ito yung CCTV guys na in-order ko sa Shopee. Pwede siyang pang ano, may motion track siya. Then pwede rin ano mo, steady lang. Tapos may speaker din to siya guys. Kung gusto mong magsalita, ilong press mo lang yung speaker.
May bawa na
Ayan. Yan.
Yan guys, nakabitan namin yung modem. <clears throat> Okay. Patayin muna natin yung radyo kasi ang ingay. Ayan yung CCTV namin guys. Nakabit na yung CCTV. Yan. So, kahit nasa bahay ka lang, pwede mo siyang ma-monitor yung mga manok. Yan. Tapos nang na-installed. Ayan, umilaw pa siya guys. Yan. Then, modem lang yung gamit namin guys. Yan. Modem. Then, Gomo SIM yung gamit para makaano ng internet. Good for 1 month na load. Yan. So, kahit gabi, pwede mong makita yung mga manok. O, kahit nasa bahay ka lang, pwede mo silang makita, ma-check. Oh. Okay, yun pala guys ang kagandahan ng ano, may CCTV. Na mo-monitor mo sila. So, morning ngayon guys. Tapos na silang napakain. Yan. Yung iba nakapangitlog na. Yung iba maingay pa. So, yung mga maingay dyan, hindi pa yan nakapaglabas ng itlog. Yan yung palatandaan. Yan. Check natin guys yung ano, yung CCTV. Pwede mo siyang ipaikot guys. Papaikotin mo. <clears throat> Para makita mo yung ano, yung paligid.
Para mo pala siya guys ma-monitor sa ano mo, sa cellphone mo yung CCTV, kailangan mo lang mag-download ng apps na V380 Pro. Oh, i-download mo tapos mag-register ka, then scan yung code ng CCTV para makita mo siya sa CP mo lang. <clears throat> Oh, mamomonitor mo. Yun lang. So, madali lang po guys mag-download ng apps. Yan ang palatandaan guys na gumana yung CCTV kasi umilaw siya. Yan. Nilagay namin siya dito banda sa may entrance para makita yung dulo. Para makita. Yan. So, kaya dito namin nilagay yung CCTV. Yung isa, di pa namin nakabit. Nandun namin sa baba ilalagay yung isang CCTV. Yan. So, modem lang yung gamit namin guys dito. So, malakas naman siya, yung internet, malakas naman. Then, Gomo SIM yung in-insert namin. Yan. Try lang namin guys kung okay ba. Yan. Kay kadaghan ba nito diri bahog? Parang mangdaghana. Ijo na sab na usik-usikan. May pang, oh, gamit ko dito guys na panghalo. Yan. Gaganyanin ko lang. Kasi may iba kasing manok guys na nanunuka. Kaya gumagamit ako ng panghalo. Yan.